Pinabulaanan ni Angono Rizal Mayor Jerry Calderon ang quarry operation sa kanilang bayan na siyang sanhi ng pagbaha. Reaksyon nito sa isang artikulo na lumabas sa isang malaking network na nagpapakita na ang mga quarry operation ang siyang sanhi ng pagbaha, lalo na nitong nakaraang bagyong Crising at Habagat. Sa naturang segmento, ipinakita ang quarry operation na isinasagawa ng Helix Aggregates at sa kabila naman ay isang land development ng isang Mr. Season na sinasabing siyang sanhi ng pagbaha sa naturang bayan. Ayon kay Angono Rizal Mayor Jerry Calderon, hindi binabaha ang kanyang bayan dahil meron silang isinasagawang dredging sa ilalim ng kanilang river rehabilitation program.
90% ng bayan ng Angono wala pong baha.
Pero totoo po yung sinasabi na isa sa mga nabila ng pagbaha yung quarry operation dito.
Eh, lagi po sa quarry ibinibintang eh. Pero ang problema, eh, hindi nga po binabaha yung Angono eh. Dahil po meron kaming river rehabilitation program. Naghuhukay po kami ng ilog bago lagyan ng retaining wall. Hindi po ito lalagyan ng retaining wall kung mababaw at saka lalagyan ng retaining wall. Hukay muna, kailangan mahukay namin ng mga 12 hanggang 15. Kailangan lumabas lahat ang mga imbornal. Dahil doon po sa 5 feet, nakalubog lahat ang imbornal. Kaya po bumabaha ang bayan kasi hindi tumatakbo ang mga
Dagdag pa, ng nasabing quarry operation ay may permiso mula sa nasyonal na pamahalaan sa pamamagitan ng isang Mineral Protection Sharing Agreement at sa kasalukuyan ay nasa final mine rehabilitation na. Ipinakita rin nito ang final mine rehabilitation plan ng naturang kumpanya. Una na umanong tinutulan ng lokal na pamahalaan ang ekstensyon ng operasyon ng nasabing quarry company. Subalit, hindi sila umano maaaring tumutol sa nasyonal na pamahalaan. Na-extend ang operasyon ng kumpanya sa kondisyon na walang gagawing expansion kundi rehabilitation. Habang ang sinasabing quarry operation sa kabila ay isang land development na inisyuhan naman ng Housing and Land Use Regulatory Board ng permit. Sa kasalukuyan ay gumagawa ng retaining wall ang naturang developer upang maiwasan ang pagguho ng lupa sa mga kabahayan. Taliwas din umano sa napaulat sapagkat ang lagoon ng quarry ay nagsisilbing proteksyon upang maiwasan ang biglaang pagbaha o flash flood. Samantala, kaugnay sa Final Mine Rehabilitation Plan, nakaangkla na rin umano ito sa development plan ng lokal na pamahalaan na maging isang tourism hub sa ilalim ng programang Lipad o Light Industrial Park Angono Dream. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.